Tapos na nga gawin yung pinagawa natin na sticker. Kaya nga kukunin na natin ito. Kaya nga tayo nagpagawa ng sticker dahil nga may mga viewers tayo na humihingi ng sticker sa akin. Nung mga oras na yon ay wala pa nga tayong budget pampagawa. Pero ngayon meron na nga tayong budget pampagawa ng sticker. Pero bago tayo magsimula ay shoutout pala sa mga viewers natin at maraming salamat sa mga nagla-like ng video ko at mga nag-share. Pumapadyak nga pala tayo ngayon papuntang bayan. Pero soon bibili ako ng service para hindi tayo mag-commute kapag gagala tayo. Pangarap ko rin kasi magkaroon ng sariling service balang araw. Katulad nyo rin ako na gustong matupad ang pangarap. Kaya ngayon pa lang ay gumagawa na ako ng paraan para mabili ko yung gusto ko at para matupad yung mga pangarap ko. Kailangan lang talaga ng sipag at tiyaga para maabot ito. At ilang minuto pa nga ay nandito na nga tayo sa bayan. Nagulat nga ako dahil naputik yung kalsada. Siguro bumaha dito. At bago natin kunin yung sticker ay naglibot-libot muna tayo. Ito nga pala ang simbahan ng bayan ng Jose Panganiban at nandito pala tayo ngayon sa tabing dagat para makapagpasyal-pasyal na rin at makagala nga. So dito nga ay nagpunta na nga tayo sa mismong shop at kukunin na nga natin yung sticker. So dito pala nga excited na nga ako na makita yung sticker na pinagawa natin. At ito na nga yung sticker na pinagawa natin. Masaya ako dahil meron tayong sticker na pampamigay sa mga viewers natin at sa mga nanghihingi sa akin ng sticker. At okay guys, maganda naman yung pagkagawa ng sticker natin. So ayan, kung makikita ninyo. So tuwan-tuwa nga yung tropa natin dahil mayroon nga siyang sticker at gusto nga niya ikabit dito sa kanyang mountain bike. So sabi ko dito na sa gilid. At pagkatapos nga makuha natin yung sticker ay tumambay nga tayo dito sa tabing dagat para na rin magpahangin. At dinouble check ko na rin pala yung mga sticker natin. So marami tayong pampamigay. At dahil nga tanghali na ay naghanap nga tayo ng mga kainan. So dito meron tayong nakita na chicken inasal. Yung nga lang ay hindi siya unlimited rice kaya naghanap nga tayo. So dito meron tayong nakita na ninety-nine pesos lang at unlimited rice. So dali-dali nga tayong pumasok dito at nag-order na nga tayo dito. So table natin ay number six. At habang hinihintay natin yung order natin, dito pala ay merong chili mansi at meron ng chicken oil at toyo. At ilang minuto pa nga ay dumating na nga yung ating in-order na chicken inasal guys. So meron tayong isang rice at meron tayong isang chicken na inihaw. So unlimited rice guys ito sa halagang ninety-nine pesos. So dahil gutom na nga kami ay kumain na nga kami. At habang kumakain tayo dito ay gusto ko pala magpasalamat sa mga followers ko dito sa Facebook page ko na Denz Vlog. Maraming salamat sa mga nag-like at sa mga nag-react ng video ko at sa mga nag-share. Maraming maraming salamat. At sana ay hindi kayo magsawang suportahan yung mga ginagawa kong video dito sa Facebook. Kadalawang kanin na nga tayo dito at yung tropa natin ay nakadalawa na rin. At siya nga pala, first time pa lang kumain ng tropa natin sa ganito na only rice, kaya medyo nahihiya pa yan. Kaya hindi ko siya sinama guys sa video. So dito nga pala ay tapos na yung tropa natin kumain. So nakadalawang kanin lang yan at tayo nga ay malapit na rin matapos. So ayan, nag-inom tayo ng tubig na malamig at tapos na nga tayong kumain guys. So pauwi na nga tayo sa atin dahil nga nakuha natin yung sticker natin at busog na rin tayo. At kapag nakita niyo ako ay mabibigyan ko na kayo ng sticker. At pauwi na nga tayo guys. So ayan, maraming maraming salamat guys sa panonood at sa pag-like ng video. So kita-kits lang tayo sa susunod natin na video. Ingat!